Isang ina. Ninakawan ng mga anak. Handa siyang gawin ang lahat para sa anak niya, kahit makapatay pa siya.
Inay! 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 Bitawan niyo ang anak ko! Inay! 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 Anak! Anak!
Luz, anak, kumain ka muna.
Hindi ko sila makakalimutan. Hindi ko sila mapapatawad.
Alam ko. Pero kailangan mong maging malakas. Para sa kanila. Para sa mga anak mo.
Gihiganti ako.
Handa ka na ba, Luz?
Handa akong gawin lahat para sa bayan at mga anak ko.
Ang apoy ng paghiganti ay magsisilbing ilaw sa ating laban.
Hiyas, kinuha mo sina Gabriela at Christina mula sa akin. Kinuha mo hindi lang ang kanilang mga katawan, kundi ang katahimikan ko. Ang mga gabi-gabi kong pag-aalala at mga pangarap na pinaghirapan ko para sa kanila. Akala mo siguro tapos na. Nagkakamali ka. Hindi ako mananahimik, hindi ako iiyak at magmumukmok sa sulok. Ito ang pangako ko. Gagawin ko ang lahat, batas man o katotohanan, para maibalik ang mga anak ko. Hahanap ako ng saksi, isusumite ko ang petisyon. Papaalam ko sa lahat ang ginawa mo. Ang paghiganti ko ay hindi dahas. Paghiganti ko ay hustisya at katotohanan na hindi mo mapigilan. Bawat panalo sa korte, bawat taong makakarinig sa aming kwento, bawat araw na malalapit na sila sa akin. Iyon ang hulma ng paghiganti ko. Sasabihin ng buhay ko ang lahat ng kailangan nilang marinig tungkol sa iyo. Ibalik mo sina Gabriela at Christina. Kung hindi, alamin mo, hindi ako titigil hanggang sa sila ay nasa loob ng aking mga bisig.
Where is my children?
What are you doing here, woman?
Where is my children? You're not my mother. Who are you? Inay! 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 Anak! Inay! Inay! Bitawan mo ang anak ko! Higanti ako.
Nakalimutan na nila ako. Sulat para kay Kapitan Hiyas. Kapitan Hiyas. Oh, nakita mo ang apoy? At alam kong nakita mo ang bahay mo na naging abo. Sa tingin mo, sapat na iyon? Hindi ba akala mo ang isang pagsunog sa bahay mo ay katapusan ng galit ko?
Diyan ka nagkakamali. Walang alaala ng anak ko sa sinunog kong iyan, tandaan mo yan. At walang pamilya ko dyan. Walang kwenta sa akin ang bahay mo. Sinunog ko lang ang ari-arian mo. At hindi ang dahilan ng galit ko. Ang mga alaala ng mga anak ko ay nasa puso ko. At iyan ang nagpapalakas sa akin at nagpapatibay. Pero hindi mo iyon kailanman makukuha. Tandaan mo yan. At sa ngayon, wala na akong bahay na babalikan dahil sa'yo. Dahil sa pakana mo, wala na akong, walang-wala na ako. Wala na akong mawawala. Kaya wala akong takot dahil kinuha mo ang lahat sa akin. Wala na akong kailangan pang ingatan ngayon. Malaya na ako kunin ang lahat sa'yo mula sa simpleng papel mo hanggang sa huling hininga mo. Hindi ako nagmamadali, yes. Maghintay ka. Hanapin kita sa oras na hindi ka handa. Wait lang.
You're giving me the chills, baby, please, baby, don't. Every night you still leave me all alone, Mickey.
Oh, Mickey, what a pity you don't understand. You take me by the heart when you take me by the hand. Oh, Mickey, you're so pretty, can't you understand? Guys like you, Mickey. Oh, what you do, Mickey, do, Mickey. Don't break my heart, Mickey. Hey, Mickey. Now when you take me by the who's ever gonna know? Every time you move, I let a little more show. There's something you can use, so don't say no, Mickey. So come on and give it to me any way you can. Any way you wanna do it, I'll take it like a man. Oh, please, baby, please, don't leave me in this jam, Mickey. Oh, Mickey, what a pity you don't understand. You take me by the heart when you take me by the hand. Oh, Mickey, you're so pretty, can't you understand? It's guys like you, Mickey.
First you both go out your way and the vibe is feeling strong. And what's small turn to a friendship, a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken, the love will never get lost. And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach. So remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you're gonna be with me for the last ride.
Let the light guide your way. Yeah. Hold every memory as you go, and every road you take.